Wala naman. Ay, nakakulungan ng Mariano.
Action!
Hindi nga, ba't unahin niya yung bahay bago kay Florence? Gago pala siya eh. Sabi na niya, unahin niya pa yung bahay nila to, wala kaysa doon sa kay Florence. Ang niya, bumusit ako. Nagigigil ako, tayo, pa, pa, huwag yung baalisin ng bahay yun dyan ha. Pag pumunta dyan ha. Oo, kakausapin ko talaga yung lalaki yan. Oo, sabihin niyo sa kanya, pagka umuwi ako. Kaya magpapaalam mo kay ate, gusto mo makita lang yan, bagong yan. Walang pera, tayo niya, hindi siya malakalalangan tao niya, hindi siya marunong maghanap. Oh, wala, eh, nagtitext ako ayaw eh. Kailangan daw pera eh. Ayan. Si Cheryl nagsasabi sa akin, nire-reply niya yung text ni Paolo, nire-reply sa akin ni Cheryl. Biyernes na hapon, hindi pala sigurado, hindi pa naman daw sigurado yun. Sino kasama ni Florence yung iniwanan niyo doon?
Action! Tangina, oh.
Sige na pa. Sige na.
<laughs>
Wala nga eh. Sinabi ko, wala rito. Balik.
thirty-five.
Pumunta ka rito, gusto mo makita, gusto mo malaman. Balik ang kulit kayo eh. Sinasabi na nga eh. Alam niyo ko, hindi nahihirap kung nakahanap sa gabi.
Ito na, ito na yung pinalitan namin.
O, sige na.